Ganyan oh, mga ganyan tumutubo.
Ayan.
Sarap yun, ng ano lang, no?
Oh, yung mga wild. Sarap yan.
Yung ginigisa lang, no?
Oo.
Kaya yung iba sinasabawan, may ano, kamatis tsaka siling mahaba.
Sa amin naman, binabalot lang dahon ng saging.
Ano ba yan? Oo.
Saka mo ihaw.
Iniihaw.
Oo. Kasarap. Katamis eh.
Ay, mga taong gala sa bahay, walang magawa sa bahay.
Hello.
Kasi mga day off eh, oh.
Pagkatapos mag-ML.
Ayan, pagkatapos kumain, yan. Ano? <laughs> Mga busog. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Andun si Jaworski.
Naka
Nasa likod. <laughs>
MW tayo.
<laughs>
Yun lang ng D.
BMW.
Marami. Walang ilaw dito, ano lakay?
Ha?
Walang ilaw. Sa park na to.
Wala.
Mahirap tumambay dito pag gabi.
Siyempre mo dito yung chicks.
<laughs> May nagtitirahan dyan sa gabi.
Ibibideo mo <laughs> mo ng gano'n, no?
<laughs>
Nasa Pornhub ka na.
Yari tayo dyan.
<laughs>
Ito yung tinatawag na biglaang lakad na walang magawa sa bahay.
Dito ako nagpo-push up na pag ano.
Oo.
Okay.
Gandahan kasi rito, walang mga nagtitrip-trip dito eh, no?
Oo, kasi takot din sila sa pulis eh.
Oo.
<laughs> Gumala tuloy kami nang wala sa oras.
Park.
Yung tipong <laughs> kagagaling mo lang sa sakit <laughs> at yung isa may dinadamdam pa. <laughs> Gala. <laughs> Di ba?
Libre.
<laughs> Tipong may sumasakit pa sa part nila kay.
May ano pa eh.
<laughs> Sige, gala.
Para maano ma-exercise pa.
<laughs> Exercise. Tapos yung isa naglalaba pa yan sa bahay, kauwi lang galing trabaho. <laughs> Buti sumama.
Dito nga tayo dadaan para ikot-ikot ko yung paa ko doon.
<laughs> Saan tayo lakay? Ah, sige.
Diyan na lang naka-bike to, no?
Oo. Oo.
Sa bike yan, sa bike.
Oo.
Ayan.
Ang laki ng ano nito, ng ano niya oh.
Matanda na yan, matanda na yung punong yan.
Kasya yan? Kasya ba to?
Hindi lakay.
Hindi, hindi kasya to.
Punong pine tree. <laughs>
Pine tree.
Ilang taon na kaya ito?
Matanda pa yan sa atin kasi tignan mo naman oh, lapad na.
Alam mo tawag dito? Ito yung Century Tree.
Century tree.
Oo.
<laughs>
Ang akasya, pagka hapon na, nayuko ng dahon.
Oh, may kapre na daw pag ganun, no.
Namamahinga na yan.
<laughs> Uy, man-made to ano lakay?
Ano dito?
Ha?
Oo nga, no, man-made yan.
Man-made yan, man-made.
Oo, parang beach na nung dating, no.
Oo. Ah,
Hindi man-made yan, handmade yan.
<laughs> Galing mo ano, bumanat ka na naman, no. <laughs> Handmade ba? Bumanat. Minsan lang talaga bumanat sa City Soy, pero matatawa ka eh. <laughs>
ano yan? Ay, nagtanong ng ano.
Oo.
Oh, putang ina.
Sa kanila pala to.
Bahay na nila to.
Oo.
Fish pan yan.
Oo.
Fish pond nila.
Pwede sila mang ano dyan. Mag-ano na dyan.
Hmm.
Isipin mo ang bakod, ganyan, no?
Doon lang yung napuntahan kasi namin lakay, doon sa kabila. Yung sa may nag-skate.
Yan, oh, nagja-jogging. Yan, oo.
Oo.
Di ba, hindi tayo tumakbo, di ba? Lakay?
Oo. Doon.
<laughs>
Pag nandyan pa lang kami, pagod na to eh.
Siya?
<laughs> Yung tulad dyan.
<laughs> Hingal aso na?
Hindi, unang kanto, nalampasan ko.
Ah, pangalawang kanto.
<laughs> Pangalawa, lakad na ako. Bahala ka nang tumakbo dyan.
<laughs>
Sunod ka na lang ako.
Sila kay nakakondisyon.
Ah, isipin mo yung kahabaan pa ng tulay, tinakbo mula umpisa hanggang dulo.
Walang ano, hinto.
Walang hinto.
Huwag ka magpapawis.
Saan tayo lakay? Dito, diyan.
Yan, may ano dyan eh.
Diretso, sige diretso.
Exercise yan.
Ako baliktad eh. Tinakbo ko hanggang kalahati. Tapos sunod nun, wala nang takbo, puro hinto na.
Hingal aso na.
<laughs>
Lakad na lang.
Eh, ganun talaga.
Mag-jogging kasi, ano, ang gaan ng katawan mo pag nirelease mo na yung pawis.
Ga-adjust pa eh.
Tapos yung talampakan ko para nang pinupunit.
Ah.
Pagdating ng hapon, binanatan pa ng lakad sa ano, New Bridge. <laughs>
<laughs> Ay, oh, yun yun. Ito yung bahay dito, isang style, ang ganda.
Oo.
No, parang, oh, ang ganda no.
Tenement.
Yan, maganda kasi hindi naiipon yung tubig sa taas.
Ay, oo.
Talagang dadalo yung tubig. Kasi,
Parang ba, ano naman, parang barracks naman ng bubong.
oo.
Barracks ng mga sundalo.
Division parang sa division, no? Paparehas lang.
Ganda eh. Ang dami nagbabike ko.
Dami nga nagbabike oh. Ah, diba?
Pag ano, pag linggo, dami.
<clears throat>
Kasi parang off nila.
Pero laki, bilib ako sa antena nitong isa. Yung likod nitong ano to, likod nito, nagalaw yung antena niya.
Saan?
Ayan yung plato, naganon-ganon yung plato.
Yan, parabolic.
Hindi mo malaman kung maluwag o talagang ano.
Yan.
Sa likod niyan.
Ako sinusundan yung ano.
Lakas niyan, parabolic.
Signal.
Signal. Signal lang siya sa atin ganyan, di ba?
Oo.
Yung ano?
Oo, signal.
Signal sa ano pa ba yung isa?
GSAT.
PLDT, meron ba ba? Wala, PLDT no?
Wala, wala yun. Sky cable.
Oh, Sky Cable. Oh.
Di ba internet na rin ng Sky Cable sa atin?
Hindi.
Hindi pa rin ba?
Hindi pa.
Pa?
May internet.
Ano lang yung mga
Pero mabagal.
Oo.
PLDT, mga ganun lang na ano.
Ang mga internet sa atin ngayon, Synergia, ano ba?
Yung China.
Hindi pala Synergia, yung Converge.
PLDT.
Ah, Converge.
Oh, Converge. Ah, Converge.
Mabilis di ba ang Converge?
PLDT.
Sa una lang.
PLDT.
May bago yung ano kay hindi, may bago
Dito. Yung kay,
yung sa nag ano imbento ng ano sa spaceship ano
oo.
Ay,
Ah, si ano, yung kay Tesla.
oh yung ano, oh Tesla ba?
Si, ano, Aeon.
Elon Musk, no?
si Elon Musk.
Oo.
Si Elon Musk. Yung SpaceX niya.
Oh, SpaceX na ano.
Tesla. Yung ano. Ganda yon.
Di ba pinapatupad na yun sa atin sa Pilipinas?
Oo.
Meron na yan?
Meron na. Sa kanila kukuha yung SpaceX. May sariling ano yun eh. May sariling
Oo, sariling satellite.
Kung mga magko-comment, ipaliwanag nyo nga.
satellite.
Kayo nandyan sa Pilipinas eh.
Oh, comment down below kung ano daw ang pinakamabilis na internet dyan sa Pilipinas.
Oo. Pinakamabilis na internet. Hindi yung pinakamabilis sumingil.
Oo. Dito kasi sa Poland, kahit na sabihin mo ng 50 Mbps lang ang internet namin, o ilang kaming gumagamit? 7.
Oo.
Sa kami.
Ha, 7 ba? O 7.
Puro video pa yon.
Ah, may nanonood pa doon ng YouTube. May naglo-lo-lo pa. <laughs>
Yung ano mo yung aso, ang ganda oh.
Ang laki ng aso. Yun na aso.
Puti.
<laughs>
Mas maganda yung naghila.
Ay, hihilain ka rin nung ano nun.
Hawig ni kayo nag-iisa eh.
Ang laki ng aso.
Hmm.
Ay. Dobre.
Dobre.
Ganda.
Anong maganda? Yung nangihila, yung aso lakay?
Yung ano, yung may hawak ng ano, hinete.
<laughs>
May aso.
Ano si Lola, oh. Pag nasan si Lola, nandun din si Lolo.
Oo.
Di ba?
Ay, forever eh.
Kung nasan si Lola,
Naamoy mo yung ano ng aso, dumi.
oh.
Naamoy.
Oh, lakay, alin dyan? Yung lalaki o yung aso?
Ha?
Yung aso.
Babae?
Ang babae, tabaching-ching, malaman-laman yan lakay.
Ano gusto ng babae? Medyo chubby-chubby.
<laughs>
Kita-kita, no?
Oo, magkita-kita. Oo, hingalin ka sa ano?
Oo.
Gusto yung mga ganito.
Maingay yun. <laughs>
Talaga pa. Sobre.
Ito, lakay, sinasabi mo?
Bro, dito ako nagpapasok.
Ay, dito ka nagpa-pump? Ayos ah. Bakit?
Ala.
Hinabol niya aso?
Hindi.
<laughs> Ay, inaano yung bola mo?
Oo, nakapo.
<laughs> Hagis mo, sabi niya, hagis mo. <laughs>
Mahal pa naman yung bola na yan, par. <laughs>
Pagkagat eh, para hindi bigay, pinutok ng aso. <laughs>
Mahal pa naman yung bola na yun. <clears throat> Nag-exercise pa yung dalawa namin kasama eh, oh. All goods.
Paano yung ano eh?
Ano, para gumalaw yung paa mo.
Kaya nga,
Ah.
para maano siya ng konti. Kiss siya.
Ayos yan. Ayos oh. Lumaki itlog mo dyan, par. <laughs>
Eh, parang naglalakad to eh. Pa.
Ayos yan.
Sa isang paa.
Exercise, no? Legs yan.
Kasi, paano pupunit yung dugtungan?
<laughs>
Yung ganito ba?
Sandaan ka dyan. Pumili mo yan.
Yung ganito.
Oo, masakit yan sa paa.
Ayos lang, pero ano kasi.
Pati sa legs.
Ano?
Andun yung dalawa naman, oh.
Pag wala yung pagod, relax lang ng kunti.
<clears throat> Okay na yan, lakay.
Oo.
Ano lang. Yun ang gusto ko, yung kay ano, kay Tokayo.
Ah, shoulder.
Ano yung ano mo eh, abs mo dyan eh.
Sige, push up.
50 kunin mo dyan, 50 kinukuha ko dyan eh.
<laughs> Sige, <laughs> pakondisyon na kayo. Lilipat na kayo eh. <laughs> Yan, pakondisyon na kayo.
Ito naman sa hips.
Yun. <laughs> Ito pa, ito pa. Oo, oh, yan oh. Ikaw, kailangan magpataba. Ang payat mo eh. Mamaya, hinabol ka ng aso dyan. Nandun yung aso.
Dito pampataba eh.
Ah, pampataba yan. Lalakas kang kumain eh. Ayun si Rapi oh.
Buhatin yung sarili mo.
Maganda yan. 50 kinukuha dyan eh. Diretso.
Oo.
Sarili, magkakano ka ng abs yan eh. Saka yung shoulder.
Oo.
Ayun oh, may pang legs pa rin dun oh.
Para ka lang nag-ano nito.
Nagkakayak, no?
Ano yan? Ah, shoulder, legs, oh, tsaka back. Oh, yan.
Abs.
Abs, pwede rin. Ayun sila kayo. Legs.
Ano sa ano?
Wala akong kwenta.
Wala bang kwenta? Okay lang yan, libre naman, magreklamo ka pa. Oh. Biro mo, nandito kami sa gilid ng park.
Ito ang ano, oh.
Para may exercise sila rito, ayan.
Dapat duyan na lang sana. <laughs>
<laughs>
Ito, okay ito par, pang ano to?
Ayan. Pang show, chest.
Chest.
Chest at saka shoulder, yan. May tama yan.
Nakakangalay yan.
Kangala yan.
Ngalay ka dyan.
Yung isa, si Kobe, napagod na si Kobe. <laughs> Si Kobe Paras. <laughs> Napagod na si Kobe Paras. Oh, ayan. Nag-exercise si Kobe, Kobe Paras. <laughs>
Huwag ka masyado magpakapagod, delikado mamaya.
Oh, mamaya.
Sakit ang katawan mo dyan.
<laughs> Ang takbo mo yan, 40. 80. <laughs> Alam na this.
Sure na naman ang arangkada niyan mamaya.
Doon ako matutulog sa labas.
<laughs> Puro neutral yan. <laughs> Ayan,
Doon ako matutulog sa labas.
Wag.
Oo.
puro primera yan mamaya. <laughs>
Sumakit legs mo niyan, par. Nila.
Ay, magkapatid.
Kita ang aso, oh. Nice dog. Dobre. Nako, ayun, nakakita ng isang aso. Katayin daw siya.
Ito, malupit.
Ayan, oh, Spider-Man. <laughs> Away from home, Spider-Man. Oh, ayan, oh, Catholic.
Ano sila sa Burgos.
Sa ano na.
Oo.
Kay St. Peter.
Ano yung station ng Cross no?
Ako nag-Station of the Cross ako eh. Cross ako ganun eh, paglasing eh. <laughs> Ba, bumibilis na maglakad si Rapi ah.
Ano na nga? Gumagaan na.
Pwede, pwede na, gumagaan-gaan na.
Bukas kaya pwede ko na itong itrabaho kaso ayaw kong ano, pwersa.
Ah, hindi pwede pa yan lakay. Lumalakas yung hangin ah. Di ba dun yung ano, skating?
O doon.
Pabalik naman tayo eh.
Tabi tayo dyan. Doon sa parang dyan tayo, dadaan sa ano?
Sa park din.
Riverside, oo.
Oh, pwede. Eh.
Lamig ko.
Sarap nga ng hangin eh. Buti nga nag-jacket tayo eh.
Pupunta tayo sa semento.
Oh, di tayo semento daw. Napagod na si Kobe Paras. O, isang ano nga dyan, layup oh. Layup na matindi. Oh, dunk! Oh, <laughs> ayos. <laughs> Palumpalo. <laughs> May solar pa dito ano. Solar yan, di ba dyan?
Oo.
Kaso parang wala naman silbi yatang solar dito, hindi ganun kainit eh.
Oo, hindi.
Sa atin yung ganyan, bilaran ng tuyo yan.
Ah. <laughs>
<laughs> Malaking tipid yan.
Ang kulang dito si ano, si Rod. Wala si Rod eh. Rod, sorry, wala ka. Kinakain to eh, ng ibon.
Oo.
Parang meron sa atin to, ganito.
Ano to? Minerva?
No.
Kinakain ng ibon yan eh.
Ay, hindi. Iba nga pala ang Minerva.
Lato to sa atin.
Meron sa atin to.
Lato, iba naman yung lato eh. Sa seafood yun eh.
Lato, seaweeds yun.
Seaweeds yun eh.
Yung lato.
Oo.
Para siyang lato.
Lato-lato.
Seaweeds yun lakay.
Oh, yung itlog ko nga, lato-lato.
Sa Bisaya. <laughs> Yung itlog mo ba lato-lato?
Di ba naging uso yun, lato-lato.
<laughs> Doon pa kayo makakarating eh. Kahit saan dyan, basta makarating doon.
Ginaw.
Sarap. Ano, naka-short ka kasi, sabi ko sa'yo eh.
Naka-jacket naman.
<laughs> Yari ka dyan, malamig yan talaga.
<laughs>
Ganda yung sapatos na nabili mo.
Murang itlog. Tibay na. Oo.
Dito mo yung binili?
Lambot nga. Oo.
Sa ano, Bakalars ka?
30?
35.
Mura na, 35.
Dapat itim yun para ano, pan-duty din.
Wala.
Wag.
Wala, wala.
Walang black, lakay.
Wala, wala.
Ito lang pinaka ano niya.
Ay sana kung may black. Para diretso duty kasi pwede mo magagamit.
Ang lambot.
Pero kung brown lang, hindi mo siya pwedeng gamitin.
Malambot siya, malambot.
Pero okay lang. Oh, yun, may nagja-jogging lang kayo, papakondisyon.
Umaga sa ganito sa mag-jogging.
May laban mamaya. Alam na this, may laban siya mamaya eh.
Ano na rin sa pagka.
Ayun nagja-jogging oh. <laughs> Oh.
Oo.
Napakapagod siya.
Ano na lang, pag uwi mo, hindi ka na mag-bus.
Nako.
Takbo ka na papunta dito.
Pwede, bababa ka dyan sa statue.
Oo.
Oo. Takbuhin mo dito.
Ano, takbong lasing yun.
Para pag uwi mo, hindi ka na dadaan ng bahay.
Parang masusubsob ka.
Ano tumakbo yun?
Parang masusubsob na.
Takbo. Takbong lasing nga, lakay.
Susubsob eh.
<laughs> Takbong lasing nga.
Alam mo, yung takbong nakipag-away. <laughs>
Takbong riot, no? <laughs> Ano, dito tayo, lakay?
Oh?
Oh, tayo, tawid na tayo rito. Bakit iniwan yung passport nyo? Okay lang yan. Dito lang naman tayo eh. Wala naman sisita sa atin.
Eh kasi sa iba eh, kailangan dala mo yung ano.
Tapos hanggang tayo doon sa tulay.
Dala ko naman yung ano ko. Karta ko, ipapakita ko na lang. Okay na yun. Hindi naman tayo sisitahin dyan. Dito kami sa kahabaan ng EDSA Boulevard. Ay, walang traffic eh. Oo. Tuloy-tuloy po ang ano, from northbound to southbound. Ito ang northbound at saka southbound. Wala pong ka-traffic-traffic dito sa EDSA. <laughs>
Pag tinigil mo, no, tuloy mo yan.
Okay, tara na po.
<laughs>
Tawid na po tayo. <laughs> Diba? Wala pong traffic.
Sa atin to, businahan ka, malayo pa, businahan ka.
Mga kasama ko, ayan oh. <laughs>
Kahit sabihin naka, ano, stop sila.
Sa Pilipinas lang naman ang garapal eh, mga driver eh. <laughs> Dito hindi.
Disiplina number one.
Ayan. Mga kasama ko, tingnan mo. Oh, ay. Baka kami sa kabila, didiretso namin yan hanggang dun.
Tayo doon sa tulay.
Tapos tawid tayo dun, no? Pag ganun lakay, no? Pauwi na sa bahay, no? Ah, di ba?
Sa tulay tayo.
Ha. Ganda ng ano, panahon, ah.
Pwede dyan eh, sa baba eh.
Eh, dyan, dun, dun.
Hindi, bababa tayo dyan oh.
Oo. Eh? Dito na tayo. O, dyan. Dito na. Para diretso na, lakay.
Conforme.
Kahit saan na. Ito yung walang ginagawa kami sa bahay. Kaya naisipan namin maglakad-lakad dito sa kahabaan ng National Road. <laughs> Sa likod lang kasi kami ng National Highway. Eh, dahil <laughs> wala nga magawa sa bahay, yan. Naglakad-lakad kami. Saan tayo lakay? Dito, dito. Dito na, diretso na. Oh, diretso na daw. <laughs> Diretso na hanggang doon. <laughs> Hanggang doon. Oh, puro puno na kasi dyan eh. Oh.
Gagamba?
Ano lakay?
Ano gagamba?
Magpipinsan yung mga gagamba rito lakay. <laughs> Magpipinsan sila yung mga gagamba.
Ibis nga, hindi nga eh.
Katakot naman.
Sa atin, puro basura na dyan.
Oo.
Yung tipong marami ng squatter, no? Pag sa Pilipinas.
Titira na talaga doon.
<laughs> Oo, ha?
Lalo na tabi ng ano, daan.
Tapos ano no, February 14 no?
Oo.
Lampungan. <laughs>
Makikita mo dyan, karton.
Puro karton. Tapos yayain mo yung babae no. Tumatanggap ka ba ng 5-6?
Hulog ka. <laughs> Yung ano, gusto mo ba yung Indian style? Ay, Bombay?
<laughs> Yung pa <laughs> Bombay style. <laughs> 5-6. <laughs> Tipong kinsenas katapusan.
Sarap magpatakbo dito ng ano? No?
Ng ano, sports car no, lakay.
Tatlong lane, no?